Maulang tanghali. Ayan guys. At nandito tayo sa pakakainan nila, pagpapastulan. Ayan. Nangangain na sila. <laughs> Ayan. Ang ating alagang mga kambing. Ating ihahatid muna kung saan natin sila pakakainin. Ayan. Enjoy eating sa inyong lahat at sa aking mga alagang kambing. Gi, tiyad, Christopher. Paypay ang tainga eh, oh. Ayan guys, maulang hapon. Ayan ang ating mga alagang kambing. Pakakainin natin yan. Hinahapo tayo. Ay, hinahapo ako sa paakyat. Ayan. Kita nyo naman guys. Pababa. Hinapo tayo. Dito natin sila pakakainin. Ayan. Hinapo ang inyong ka-farm, ka-farming. Hinahapo. Pagpasensyahan nyo na. Ayan. Walang edit-edit. Talagang kung ano yung boses at kung ano talaga ang nangyari is, ayun talaga. Ayan. So, grabe. Time check now is 12:22. Ayan. 12:22 na natin sila na umpisang pakain. Sobrang kulimlim ng panahon. Ayan, sobrang dilim. Pero kailangan natin sila sa pastulan. Papastol. Kailangan natin magpastol para sa mga alaga nating kambing. Ayan, sobrang masarap naman kasi maliwalas at hindi mainit. Pero, ayan, ang sakit lang ang ating pipiliting maiwasan. Huwag magkasakit ang ating mga alagang kambing. Huwag magkasipon. Ayan, yan ang pinakang ano natin pag taglamig at tag-ulan ang ating mga alagang kambing.